Kabayan, kumusta? Ako si Jun, di ko tunay na pangalan. Tamad ako at wala akong pangarap. Joke! Isa nga pala akong OFW dito sa gitnang silangan, lumalaban para sa magandang kinabukasan. Kalahati pa ng buwan, ubos na yung stock ko sa kaban. So ayan, tapos na ako mamili dito lang sa tapat ng aming tinitirahan. Kaya tara, samahan niyo akong magsalansan. Eh, sobrang bilis lang naubos ng stock ko sa kaban. Kaya naisipan ko tuloy kung meron bang nangyayaring kababalaghan. Joke! <laughs> Ilapag ko na yan, bumili ako ng sibuyas at bawang. Sinabayan ko na rin itong gatas na paborito ng ating mga kabayan. Nagkwento din pala ako sa kaibigan kong Indiano para makaburawat itong saging na tag 5 real na lang per kilo. <laughs> Type ko yung amoy ng body spray na nabili ko. Yan oh, yung kulay yellow. Pero mas type ko pa rin yung amoy mo. <laughs> Kumuha na rin pala ako nitong mga dilata na tuna na pang petsa di wala na. Joke, baka pang pizza di peligro yan. <laughs> Eh, nakalimutan kong bilhin tong Indomie, yung pambansang pagkain ng mga Pinoy nandito sa Saudi. Buti lang nakakuha ko nitong pasta at talong. Ito yung titirahin natin ngayon. Sisibakin natin yan maya, gaya ng pagsibak. Eh, green-minded. Sibak sabay lagay ng pampalasa. Good na yan. Kung may mga tanong kayo related about dito sa Saudi Arabia, kabayan, huwag na kayong magdalang isip na comment it sa baba at sasagutin natin yan pag may oras na tayo. Hanggang sa muli! I'm out! Peace!